Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go! Ngayong araw nga po pala ay pauwi na naman nga kami sa farm. Paano ba naman tong si Mama, hindi nga talaga nakakatulog nang hindi niya naasikaso yung mga pananim niya? Huy be, walang ganun. Napakasaya nga ni Mama ngayong araw. Paano ba naman mag-harvest na nga po pala kami? By the way, tanghali na nga po pala ng mga oras niya at magluto nga sana kami ng tanghalian namin. Ang kaso nga lang ay wala nga kami mga gulay, kaya naman naisipan namin na harvestin na yung mga gulay dito. Diyos ko, mga day, sinadya pala ni Dadang hindi bumili ng mga gulay. Paano ba naman meron naman na nga dito nga harvestin? O, diba? Napakasaya talaga dyan ni Mama sa mga oras na yan habang nagvi-video siya. Paano ba naman medyo marami-rami na nga talaga yung na-harvest kong sitaw. Kahit sino magulang naman siguro magiging masaya sa mga ganito. Paano ba naman dati binibili pa namin yung mga ganyan para pansahog lang sa ulam namin, ngayon ay haharvestin na nga lang namin. Iba talaga kapag sobrang sipag at sobrang tiyaga ng mga pamilya mo tsaka ng mga magulang mo sa pagtatanim, napakadami nyo nga aanihin. First harvest pa nga natin sa mga tanim ni Mama, kaya naman talaga napaka-excited ko nga talaga at hindi ko na nga talaga ito pinalampas pa. Kahit na meron akong ginagawa kaganina, pinigil ko na muna para nga makapag-harvest na ako dito, para ba naman magluluto na nga kami ng ulam. Kumuha na nga po pala ako dyan ng sitaw, ng malunggay, pati na rin nga po pala ito ng talbos ng kamote. Di pa naman nga ganun karami yung mga na-harvest ko, pero masaya na nga ako dito. Paano ba naman kahit papaano meron na nga kami na-harvest. Ang gusto ko na lang din talaga tumulong sa pagtanim para naman kahit papaano ay may ambag naman nga ako. Char. Kailangan ko rin pala mag-ambag, hindi pala dapat puro harvest lang. Kapag nga ganito, talaga naman mapapa-thank you Lord ka na nga lang talaga. Alam niyo ba, mga day, gantong buhay lang nga daw talaga yung masayang masaya na si Mama. Talaga namang sapat na nga raw to sa kanya. Yung simpleng pamumuhay lang, basta may farm siya at meron siya mga pagtatanim at gusto niya talaga lagi siya may hina-harvest. Kahit naman ako, parang nasisiyahan din nga talaga ako at na-excite. Paano ba naman napakaganda nga ng pinaplano ni Mamang buhay para sa kanila ni Dada. Ewan ko ba, parang gusto na lang talaga nila maging farmer. By the way, ayan nga po pala, at pagkatapos ko nga po pala dyan mag-harvest ay prinito ko naman nga po pala itong isda na iulam namin for today's video. Sobrang OA ko nga for today's video. Paano ba may pailag-ilag pa ako? Hindi naman pala tumatalsik, parang kagat lang naman pala ng langgam. Langgam na kasing laki ng dinosaur. Char. Sabi nga po pala ni Dada, siya na nga raw po pala yung magbabantay dun sa piniprito namin na isda. Kaya naman ayan si Mama at for the himay na nga pala dito ng sitaw at ng malunggay. Habang ako naman nga hirap na hirap naman nga dito sa pag-utay-utay nitong ating mga santol. Itong santol kasi na ito ang gagamitin natin pampaasim ngayon sa sinabawang isda natin na ulam. Mai-share ko na rin nga po pala sa inyo, first time na nga po pala namin gagamitin ng santol na pampaasim sa aming sinabawan na ulam. Kung nung nakaraang araw nga sa ginataang isda namin nilagay yung santol, ngayon naman nga dito naman nga sa sinabawang isda at pangpaasim na nga natin yung santol for today. Sobrang saya nga ng puso ko habang nakikita ko nga si Mama nagkikwento sa akin at napakasaya niya nga. Sabi nga ni Mama, grabe nga raw talagang pasasalamat niya kay Lord. Paano ba naman dati binibili pa namin yung mga ganitong klaseng sangkap or kaya naman nga ay gulay para lang talaga may maisangkap kami sa ulam namin. Pero ngayon na-harvestin na nga lang namin, napakasaya nga talaga doon. Paano ba naman less gastos na nga talaga naman namumunga pa nga talaga yung mga tanim nila Mama, yung pinaghihirapan nilang itanim, namumunga na nga. Kahit naman siguro sino magiging masaya talaga doon. By the way, ayan nga po pala, na maluto na nga po pala yung ulam namin ay for the kakain na nga po pala kami. Kaya naman tara po at kain po tayo. Isipan namin nila Mama, dito na nga lang kami sa labas ng bahay kumain. Paano ba naman napaka-presko nga ng hangin ngayong araw. Minsan lang talaga kasi dito magkaroon ng ganito kapreskong hangin at sunod-sunod nga talaga. Paano ba naman minsan nga ay kalmada nga talagang masyado dito sa amin, kaya naman medyo mainit-init nga. After nga po pala namin kumain, itong si Baby Storm ay Nagpapalablab nga sa akin, sabi ko magbo-voice over ako, kaya naman bumaba na muna siya pero ayaw talaga magpaawa. Napaka-presko kasi at tahimik dito sa puno ng mangga, kaya naman dito na nga lang talaga ako nagbo-voice over. Pero minsan lang naman, hindi araw-araw, paano ba naman minsan gabi na nga ako nakakapag-voice over, nakakatakot naman. Char. Naligo na nga po pala ako sa mga oras na yan. Sakto naman nga pagkaligo namin ni Baby Storm, may natulog na nga si Baby Storm, kaya naman mapupunpun ko na nga itong mga nilabhan dito ni Mama. Meron kasi kami pupuntahan at maghahapon na naman nga, kaya naman naisipan kong tulungan na nga si Mama. Paano ba naman ma-stress na naman nga itong person? Minsan lang kasing gumagalaw si Mama, kaya naman naisipan kong tulungan na nga. Paano ba naman lahat din naman nga kami may ginagawa. Si Dada nga po pala nagbabantay kay Baby Storm, si Kuya Moon naman nga nagpapagaling. Paano ba naman medyo may sinat-sinat nga po pala siya. Bawal pa kasi si Kuya Moon gumalaw ng masyado. Paano ba naman baka nga talaga bigla siya mabughat or mabinat. Tama ba yun, mabinat? Nagagising na nga si Baby Storm sa mga oras na yan, kaya naman talaga nililibang ko na nga siya. Tignan niyo naman at napaka-sweet nga naman talaga ng batang ito. Tuwing binabasa ko nga siya ng mga ABCD, bigla nga talaga naghahalik sa lips ko. Gusto niya pati sa lips na kiss, ayaw niya talaga sa pisngi, kaya naman tuwang-tuwa na naman ng ate. Paano ba naman nakatanggap na naman ng napaka-sweet na kiss galing kay Baby Storm. Char. Sana nga makasanayan na yun ni Baby Storm sa tuwing makikita niya nga talaga ako, at pati na rin nga po pala sila Ate Win at lahat ng pamilya namin ay kumikiss nga talaga siya. Para bang pa-welcome niya yun na parang na-miss niya nga talaga kami na sobrang sobra. Makauwi na nga po pala kami sa Mocha, magpapalit na nga ako dyan ng damit, kaya naman abangan niyo na nga lang kung bakit ako nagpalit ng damit at bakit kami umuwi sa Moco. Abangan niyo na nga lang bukas kung bakit nga ba talaga nakakulay orange sa for today's video na dress. Abangan niyo na nga lang po pala bukas ang aming vlog. Paano ba naman napakasaya ng pinuntahan namin, kaya naman hanggang dito na nga lang yun. Salamat, bye-bye and God bless. Thank you sa panonood. Mwah!